Ming! Hmm, dami. Mm. Ming! Huwag mag-away. Huwag mag-away. Ming! Kulang ng isa. Ah, ito. Ito na. Dumating na. Sige, Ming. Lumapit ka. Oh, kala ko kulang ng isa. Yung ibang kulay ang nawala. Ayan na. Dumating na. Ayan. Dumating na yung ibang kulay. Huwag mag-away ha. Hmm. Puro white mga kagurus. Hmm. Siya lang ano na iba. Huwag mag-away. Hmm. Oh, daming dahon. Ay, walisan ko muna to. Ay, daming dahon. Linisin ko to. Hmm. Si Kati. Kati! Kati! Hmm, yan, Kati. Buntis siya, Kati, oh. Kitchen. Hmm. Laki dyan, Kati, oh. Mga anak na ata to. Yung isa, oo. Ikaw. Kumain ka na. Lagi ka na lang nakatingin. Pinapauna mo talaga sila. Kumain ka. Ming. Yan, sige. Sige. Yan, sige, kain ka. Ito yung mabait ito yung mga kaguruso ito. Ito yung mga malaking pusa na to. Mabait po ito eh. Kulay blue yung mata. Ay, yung kulay blue mata niyan. Lagi niya pinapauna yung iba. Saka siya kakain. Dumi-dumi pala to. Wawalisan ko to. Hmm. <laughs> Hihihi. Ito lang na iba eh. Yan na. Iba kulay. Hmm. Yan, huwag kayo mag-away ha. Ayaw ko nag-aaway.
Oh, sabi ko na kay Kati. Ito si Kati, buntis kasi ito eh, oh. Kaya, lagi niya inaaway. Yun, inaaway niya yung malaki oh. Natamaan yung mata niya, no. Nagluluha kaya yan mga kagurus to. Ming! You know, nagluluha siya kasi natamaan yung mata eh. Sinasampal nito ni Kati. Ito si Kati oh. Hmm? Sinasampal niya. Ayan, blue yung mata, blue yung mata niya, no. Hmm. So, yun lang po mga krus. Ayan naman, pilipi, ano yun oh. Parang may sakit siya na inborn yan mga kagurus. Yan oh, parang iba yung lakad niya. Inborn yan ah. <laughs> Sige, kumain na kayo dyan. Bye-bye. Bibili akong cat food. Kakain kaya kayo, kayo ng cat food, no? Subukan ko kaya ang bilhan to. Hmm. Mga ampon, mga pusa ang gala, mga ampon.